Hello guys, ayan, magtatanim tayo mamaya ng uh, mga sili, kamatis at syempre may sibuyas tayo dito, tsaka tong ating uh, pepino. Oh, nabali na. Ayan, binili namin to kahapon guys. Dahil gabi, gabi na kami nakauwi, ilinagay ko lang muna dito sa bahay kubo. Mamaya natin yan itanim guys.
What is two muffins? Small muffin or big muffin? That's
Ayan guys, magtatanim na kami. Tatanim ko muna tong kamatis at sili. Ihuhuli natin tong ano, ihuhuli natin tong cucumber at saka sibuyas, yung dahon ng sibuyas.
Let's go make the garden.
Bigat eh. <laughs>
Mama, it's growing now. Already. There. Oh, growing. They in the ground. Huh? It's growing again? Wow, this is so amazing. What did I do? Mommy, please.
Come here.
Huh?
Put here.
Oh. Just here? <laughs> So baby, you happy. Just here.
This one, this.
Huh.
On the right here.
From the left
Oh, go na.
I see that.
It's tomato.
Tomato, tomato,
Tomato.
tomato.
Yeah.
You can't get out there, there, there.
Oh, oh no.
<laughs>
It's broken.
It's broken already. You just, I just, man, man, this is only one. So this, what this is
Okay.
What happened to you? I don't know. Look you. Sorry, I don't do it. I go get some lava.
Ayan na guys, natapos na tayong magtanim ng ating mga gulay. Ayan, konti lang naman yung tinanim natin. Aray ko. Ayan yung aking onion. Ayan, tinanim na natin sa plant box. Kasi ito ay ano, medyo maselan kapag tinanim ko ng ano, sa diretso sa lupa. Kaya sa plant box natin tinanim. Ayan. Nadiligan ko na rin yan guys. Ito naman yung ating sili. Ito ay panigang na sili. Ayan. At dito syempre yung ating sitaw. Ayan. Ito ay siling red. Konti lang yung tinanim natin guys kasi pag marami nasasayang. Kamatis. Ito yung ating kamatis. Ayan, three pieces lang. Yung mga yan guys, ano, ang tinanim ko dyan ay yung, anong tawag dun? Yung sitaw. Ito dito, tinanim ko yung ating ano, curry.
Cutie.
Cucumber. Pipino na.
Cucumber.
Ayan. Hindi pala sitaw yun dun. Ampalaya pala yun. Yung sitaw nasa baba. Ayan lang guys, yung ating uh, tinanim ngayon. Ayan, bumili na ako ng tubo kasi medyo matagal pag sa buto. Eh, ang sitaw okay lang kahit matagal. At saka ampalaya.
Hero.
Ayan, ang puwet ni Reyna.
Yeah.
<laughs> Oh, say hi ka muna kay mama.
Hello.
Oh, say hi guys.
Hello guys, welcome to the channel with Dory.
Oh, very good. So cute. Are you tired na?
Yes?
Thank you for helping mama.
Yeah.
Uh, are you tired? Black nose. <laughs>
I'm not black now.
Ayan guys, yung katabi namin ay talagang ano yan, binibenta kasi nila yung ano, yung gulay, yung mga pananim nila, kaya yan ang ganda, di ba? Pero wala pang tanim yan, linagyan pa lang nila ng ano, lupa na may pataba. Ang ganda guys, oh, ang daming sakura sa bundok. Ayan. Ayan, binibenta talaga nila yan. Eh, yung sa atin ay pang personal lang. Pang personal.
Wow.
Pag walang sili, ha, kuha lang. Ayan, pag namunga po kasi yan. Sana mabuhay. <laughs> Pag namunga, ang dami. Ayan, wala akong nakitang tanglad sa ano, kahapon. Kaya next ano na lang uli pag may nakita tayo guys. Ayan. Magluluto lang tayo. Ewan ko kung anong maluluto.
Bird, come on. You shoot
Ayan guys, nagdidilig si Baby Reyna. Mukhang uulan pa guys, makulimlim ang panahon. Bago kasi magtag-init dito guys, umuulan talaga. <laughs> Nagdidilig siya. Ay, ano natin. Very good naman baby. Say hi.
Ah.
Ah. Mamaya guys, ano. Ayun, may nakita na akong lulutuin sana. Makakita tayo doon, ano. Ah, yung labong. Magpipitas tayo guys. Hindi pala magpipitas, maghuhukay. <laughs> Magbubungkal tayo ng labong. Ayan, sinunog ko na rin yung mga nakuha nating damo. Damo, grass. Ayan guys, dahil tinanggal na nila yung ano, pinutol, yung ating bamboo dito, yung bamboo tree. Pero syempre, tutubo pa rin yan. Kahit putulin. Oh no, it's dirty baby.
It's not. I want to
Yung mga bulaklak. Tingnan natin guys. Ay, ang dami. Ayan guys, oh, may malaki na. Pwede na to igata. Oh, look at that. Kaya lang may green. Ayun pa oh. Ayun. Talagang uh, ano pa yan guys. Ano bang tawag nito? Uusbong kasi ang ugat ng aray, bamboo ay ano, ang dami pala. Hindi yan mamamatay. Ang dami. Kasi hindi naman na naaalagaan simula nung umuwi kami ng Pilipinas. Sigurado dito sa ano na to, marami yan. Ayan, kukuha lang tayo ng ilang piraso. Para sa ating gagata natin yan guys, masarap. Guys, ito na, nakakuha na ako ng labong. Ayan, hindi ko na pinakita yung pag, ano, pagkuha ko. Ayan, tatlong piraso lang kasi ako lang naman din ang kakain yan guys. Lagyan natin ng ano, baboy. Ang sarap niyan. Mm. Balatan lang natin yan guys. Guys, ayan, umuulan na. Pasok muna kami sa loob at nabalatan ko na rin yung labong na nakuha ko. Naulan.
Ayan guys, nahugasan ko na yung labong. Siyempre, pakukuluan ko yan guys. Ayan. Ayan. Konti lang, tatlong piraso lang yung kinuha ko. Ayan, pakukuluan lang natin yan ng uh, thirty minutes guys. Ayan, tsaka ko hihiwa-hiwain. Igagata natin yan guys with pork, syempre. Ayan guys, check natin yung ating labong. Ayan. Oh. Ayan, konti na lang guys. Mga ten minutes na lang. Pwede na yan. Ito na yung labong natin guys. Ayan, nahiwa-hiwa ko na yan ng maliliit, syempre. At syempre, meron ako ditong uh, pork belly. Ayan, yan yung pansasahog natin. At sibuyas, bawang, and ginger. Ayan guys. Syempre, yung panggata natin, meron tayo niyan, nasa can. Ayan guys, maya-maya magluluto na tayo guys. Ayan guys, mag-start na tayong magluto. Ayan, unahin ko muna ito guys. Itong aking belly. Ayan, ano, paba-brownin muna natin yan. Hindi na ako naglagay ng mantika guys kasi mataba ito. Lalabas na ang sariling mantika niyan. Ayan. Hintayin muna natin mag-golden brown yan guys. Tsaka tayo maggisa-gisa. Ayan, takpan ko. Ayan guys, check natin. Ayan. Golden brown na guys. Lalagay ko na yung aking luya. Ayan, isotay lang natin yan guys. Binawasan ko na yung ano nito guys, mantika. Binawasan ko na yan. Ayan, sunod ko yung aking bawang. Ang bango, grabe. Oo, oh, ang bango lalo. Ayan, sutay-sutay lang natin ng maayos. Grabe, ang sarap ng ginataang ano, labong guys. Dati, nung last year, ang hinalo ko dyan ay yung lechon. Ayan, lalagay ko na tong ating sibuyas. Ayan, pag maraming mga spices guys, mas lalong masarap ang ating Ginataang labong. Sa mga hindi pa nakakatry guys, i-try nyo to. Ang sarap talaga. Ayan. Hintayin lang natin maluto yung ating sibuyas. Sobrang bango, grabe. Sobrang bango. Ayan, lalagyan ko na rin ng asin guys. Konti lang. At saka syempre paminta. At yung ating, wala akong sili dito, kaya ito sobrang anghang naman ito. Kaya ang ilalagay natin yung ano, powder na chili. Haluin ko muna at baka masunog. Ang bango, grabe guys. Sobrang bango. Ayan, fresh na fresh syempre yung ating labong, ang ating bamboo shoot. Fresh from the ano, bamboo tree. Ayan. Look at this guys. Ayan. Grabe anghang niyan. Kaya konti lang ilalagay natin. Oops. Sobrang anghang talaga niyan guys. Devil chili ito. Ayan. Ayan, ilalagay ko na yung aking gata. Ito yung ating gata guys. Nasa kanto guys. Hahatiin ko lang to. Tapos mamaya last, lalagyan din natin yan. Wow! It's so yummy. Ang bango, grabe guys. Sobrang bango. Mm. Ayan, hintayin natin kumulo ito guys. Siyempre kulang pa yan ng asin. Mamaya na natin lagyan. Mm, grabe. Ito lang ang ulam mo. Libre pa. <laughs> Sobrang sarap. Takpan muna natin guys. Pakuluin natin. Mamaya ilagay natin yung labong. And guys, kumukulo na yung ating uh, gata. Siyempre, ilalagay ko na yung aking labong. Ayan.
Every year, nagluluto tayo ng ginataang labong. Iba-ibang luto, guys. Ayan. Hindi natin ito lalagyan ng tubig, guys, kasi linaga natin to, di ba? Yung meron pa yung tubig. Ayan. Palalambutin natin uli ito ng thirty minutes. Pagkatapos ng thirty minutes, lalagay ko uli yung gata. Mag-a-add tayo para creamy. Ayan. Wow! Ito pa lang, guys, ang bango-bango na, grabe. Sobrang bango. Okay, takpan uli natin yan, guys. Ayan, guys, check natin. Ayan. Konti na lang yung ano niya, guys. Oh, oh natuyo na. Ang bango, grabe. Ayan, guys, pwede ko nang ilagay yung huling gata na ano. Lalagay na natin, guys. Para creamy siya. Kasi dahan-dahan natin yung pinakuluan. Pero malambot na yan kasi, kasi pinakuluan ko rin ng thirty minutes. Lakas ng hangin sa labas, guys. Ewan ko kung makakakain tayo sa labas. Ano? Ayan. Ang daming laman nito. Pero masarap naman yung magata. Sobrang sarap ng magatang ginataan. <laughs> Ayan. Ayan, para creamy, guys. Oh, look at that. Oh. Para creamy siya. Ayan, hayaan lang natin yan, guys. Huwag na natin tatakpan. Ayan na, guys. Oh, tingnan nyo kung gaano siya ka-creamy. Wow. Oh, sarap. Mm. Look at that, guys. Oh. Ayan, syempre titikman ko yan, guys. Kung okay na. Ang lasa. Mm. Ang sarap. Kanin na lang ang kulang, guys. Mm, grabe ang sarap. Oh, look at that, oh. Grabe ang sarap ng sabaw pa lang. Masarap to yung medyo may sabaw.
Hmm. Grabe. Sarap talaga. Tikman natin yung kung malambot na. Hmm. Grabe, perfect. And guys, ito na yung ating ginataang labong. Ayan, grabe, ang sarap. Talagang masarap guys. Masarap pa sa langka. Siyempre masarap din ang langka pero iba to. Wow. Hindi ko yan linagyan ng tubig guys ha. Ayan. Ayan. Ewan ko kung may papakita kong kainan natin guys mamaya. Hi guys, ayan. Tapos na tayong magluto guys. Napakita ko na rin sa inyo yung aking uh, linutong fresh labong syempre. Ayan guys, hindi tayo makakakain dito sa labas dahil umaambon nga at malakas rin yung hangin. Hindi rin tayo nakapagluto, ano. Sana hindi ko na lang diniligan yung <laughs> halaman. Kasi ano, medyo maya-maya lumalakas yung ulan, yung ambon, tapos yung hangin, grabe. Ayan, tumigil na naman. Pero maya-maya yan guys. Ayan, syempre maraming maraming pong salamat sa lahat ng aking subscribers, sa new subscribers, sa silent viewers, sa family ko, syempre sa aking mga kaibigan. Thank you, thank you very much po sa pagsuporta sa aking channel. Ayan, thank you for watching.